Alright, we're back na naman, no? So, hi mga kayuki, good morning at magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo ng sulok sa mundo, no? So, sa ngayon kasi yung content natin is ano lang, paggawa ng intro kasi medyo busy pa sa trabaho. <laughs> Kaya hindi pa tayo makapaglakwatsa. So, ayan, kakatapos ko lang mag-edit ng intro, no? So, nakaka ano pala, <laughs> sobrang 3 oras ako sa paggawa lang ng intro, pag-edit. Then, <clears throat> hindi ko akalain na ganun pala ka hirap or talagang mahirap lang kasi parang kumbaga first timer tayo eh. So, ayun, gusto ko lang i-shout out, no? So, saglit yung camera natin kasi meron kasing sa YouTube channel natin, merong nag-comment. So, <laughs> shout out, shout out. Magandang pagkakataon to. Saglit, parang hindi ata klaro eh. So, baliktarin ko muna yung video kung pwede. Okay, parang hindi na ata. So, ito pala si si user. Kaya nga pala ako nag-helmet kahit nag-edit ako ng video is isi-shout out ko pala si Mr. GB Gumban. <laughs> Alam no, siya yung nag-comment kasi sa YouTube channel natin. Unang nag-comment ng parang sabi niya is, "Sir, ang helmet mo, please lang." <laughs> So, <laughs> parang napansin niya talaga yung kahit naman siguro sino tatanungin, talagang bawal tong helmet na to. So, yun yung susunod natin na vlog pag rest din natin, no? So, siguro uutang <laughs> tayo ng helmet para hindi na hindi tayo masaway ni Mr. GB Gumban. Salamat sa iyo, idol. Shout out, shout out. Saka merong pangalawang comment eh. Hindi ko lang ito, wala kasing yung pangalan niya, user lang. So, sabi naman niya is, tanong din, bakit yung motor star mo hindi blinilog? <laughs> Anong binilog, idol? <laughs> Ano? <laughs> Baka anong tawag nun? Baka binablog. Yun. So, ayan mga idol, mga Next content natin, pagbibigyan ko yan, ha. Oh, okay. Shout out ngayon. Sana ano, mag-enjoy muna kayo sa ginawa kong intro, no? Okay, mga kayuki, thank you. What's up?
Yeah. It's for all the bikers and bikettes. <laughs> Yeah. Hold on, yeah. Come here, girl, come get up on my motorcycle. Come ride me like a motorcycle.